Ha?
Hindi.
Magbakla ikaw paglaki mo? Magbakla ikaw? Natae ka yata.
Tama na yung isa.
Si Caleb pa, half bakla yun eh. Ano de? Ano de? Ha? Oh. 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 Huh? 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 Oh. Bakit? Nene, nene, nene. Kala mo tahimik, madaldal naman. Madaldal naman ikaw na. Na be? Malapit na yan, maglakad-lakad na. Ah! Ah! Ganda mata, ganda mata. Nga. Laki ng mata mo.
Nako, mutot na naman. Ang bao.
Ay, amoy. Ah!
Mutot si Sian, ang bao.
Ang lakas ng utot niya naman. Sian!
Na Korean.